Hi mga idol, magandang hapon po. Nagbabalik na naman po kami sa aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video mga idol ay Kainan.
Kain na naman.
Hindi po kami magluluto mga idol ha.
So, bali mga idol, ngayon ng oras mga idol is as 4 PM na, 4 PM. Medyo hapon na mga idol. Bali mga idol, kanina pagtapos naman magmukbang, yung ito mukbang kanina,
Yung talbos ng kamote.
Talbos ng kamote at At inihaw nga tuna.
Inihaw na tuna.
Pagtapos ng magmukbang mga idol, pupunta ako po sa Cebu City. Kaya nagbili ako ng ano sa bike mga idol ba, mga gulong. Ambi ko ng ambi ko ng gulong. Dire dire. Dire ba? Ito mga idol, oh, nabili ko gulong bago to mga idol, oh. Ito yan. Right. Bali mga idol ba ka pag-abot ko pagbalik ko sa bahay mga idol, ano na 3 3 3 PM na ngayon, 4 PM na 4 PM na kanina, 3 PM. Kano maano kami sa oras mga idol ba? Ano, yung nagbili lang kami para gawin ang mukbang kasi wala nang oras pagluto po. Bili lang kami para mukbang para mayroon kami ma-upload sa video namin. Ito lang ito mga idol. Kasi ano, na, ano ko sa oras mga idol kasi malayo pala sa Cebu City, bumili ako ng ano ng bike, mga gulong at saka ano pang pwede ano ba palitan sa bike na ko mga idol ba kasi yung bike ko ano ba sira na. Nakasana taya, nakalawang sana, tawag na. Nakakalawang na tawag na.
Nipis na ang ligid.
Hindi Bita, ano ba, yung mga ano ba ito ba?
Gulong nipis na.
Yung ang gulong na ba, nabili ko ba? Yung bali. Nagbili lang kami, tulad dati, nagbili lang kami, ano, para gawin ng mukbang ano, mga idol. Ito mga idol, oh. Yan, nabili namin yan. Ito. Hindi lang kami magluto kaya wala nang oras po mga idol. Yung kita mo naman mga idol, Nakabihis na pagkatapos ng video mga idol, ano, pupunta kami sa ano sa Gaisano, nag-grocery kay kasi kahapon sahod na ako, sahod na sa akin ba.
Nakabihis kami.
Pupunta kami sa ano para yung mga nakabihis ng mga idol. Nakabihis na kami. Yan. Iba ng anong ano sinusuot ng mga idol no. Yan, nakabihis na kami. Oh, paborito. Oh, yan, jacket ng mga idol ay. Yan, ito mga idol. Oh, jacket oh. Ito na mga nakuha na ko mga idol. At ito gawin itong mukbang mga idol. Dalawang Mangga
Mangga. Paborito ko mangga.
At
Itong dalawang pakwan.
Dalawang pakwan.
Saan pa?
At ano mga idol, oh, pinya po to.
Pinya.
Yan. Makita ra video makita ra. Dire. Ito mga idol, oh, pinya to mga idol ay. Yan oh. Tingnan mo, ang laki pinya mga idol. Yan.
Kasi wala na po, sorry po sa inyo mga idol, hindi lang kami muna magluto ngayon kasi wala na sa oras mga idol, hapon na. Kasi wala kaming kuryente rito. Kapag gabi kami mag-vlog, hindi makita kasi ano yung gamit namin. Solar lang po, wala kaming ilaw dito.
Hindi masyadong maliwanag.
Hindi pala masyadong maliwanag kung mag-vlog kami ng gabi. So, ibig sabihin mga idol, bumili lang kami ng para mukbang namin. Pasensya na po ha. Pero sayang naman mga idol kasi araw ng Sabado, isa lang na ma-upload namin, pero bumili lang kami para meron kaming dalawang ma-upload sa araw ng Sabado.
Oh, slice na din ni daan.
And ito, mayroon tayong sauce.
Yan gastos mga idol.
Oh, slice na din.
Yes, sauce.
Yan, mga idol. Ito mga idol, lagay ito dito mga idol. Mga idol, oh.
Wow.
Yan. Wow.
Ano siguro?
Ay, dami pa mga idol.
Sila ni kaduhan.
Usar na ay. Mga idol, oh. Oling, oh, uling roaster.
Wing.
Uling roaster. So ito na lahat mga idol. Okay.
Wala pa na
Kaya
kumangga.
At mangga yun. Diyan na butang, diyan na butang. Dari mangga. Grabe mga idol, yung sobrang layo na sa dito mga idol, ang lugar dito ay Lapu-Lapu City. Pupunta ako sa Cebu City para makatipid ba. Yung mga gulong mga idol, mga ano sa bike, mga mura lang ba. Doon sinasadya ko pupunta ng layo, nagbike ba ako mga idol. Para yung ngayon, wala nang oras mga idol. Hapon na. Yun, bumili lang kami. Yun mga ano mga idol ba, pinaulit-ulit ko lang mga idol ba. So,
Aka nang sauce.
Mag-receive kami ni mga idol, yan, pero ano ba, yung mga tawag doon, budget sa ano ba, yung mga tulad ng noodles, dilata, at sa mga gatas, at sabon para sa aming pamilya po.
Ano na niyo, unya na lang.
Saka yung pambao namin sa
Ano mga idol?
Unya na lang slice ay.
Oo. So, bago tayo magsimula mga idol, pray muna tayo. Dungan mo, ito na yun.
Ang sauce ma. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, maraming maraming salamat sa mga blessings na iyong ibinigay sa aming pamilya. At Lord, sana may marami kaming viewers, subscriber at ma-monetize na rin yung video namin. Dahil malaking tulong ito sa pag-aaral naming magkapatid at sa pamilya namin at sa channel namin, Castro Mini Vlog. Amen. Amen.
So, eh, kain na mga idol.
Kubkob na.
Kain po.
Asa man ni ara dapit?
Kain ka.
Hmm? Hmm? Kain po. Kain
Dapat sa sulit
Ano ba?
Apa?
Diyan na mo?
Litson manok.
Lupag. Yummy eh.
Ano? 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 Sana po mga idol, pupunta kami sa mall, no, bibili kami ng ano, tulad ng mga ano, yung sa mga personal gamit namin sa bahay. Sana mga idol, wag nyo kami i-bash po. Kasi yung binili, pupunta kami sa kuwan, yung budget, bumili kami ng grocery, sarili po to, sa sariling sahod ko sa trabaho ko mga idol. Hindi to sponsor, sa totoo lang ha. Sana wag nyo ako i-bash. Hindi to sponsor mga idol ha, sa sarili ko tong pera. Pupunta sa ano, bili kami ng mga ano, yung pwede mga ano, noodles, kanton, ano pa, hotdog. Hotdog at saka yung mga ano mga idol, sabon.
Mga baon namin kasi.
Oh, mga baon pala sa eskwela ba. Mag-grocery pa kami. Sana wag niyo i-bash mga idol. Kasi kahapon, pagkahapon, mga idol, basahod ko kahapon ba.
Bako ba na pa?
Magawa? Yeah. Ano kasi daw? Ano sa'yo?
Ako bisa mo.
Lagi, lagi, lagi.
Kuha ka ng isa.
Ah.
Wala. Pabe. Eh, nga pagkaon.
Ito kayo. Ito. Ito.
Papa, tubig ba?
Yeah.
Balat ng manok.
Kain po mga idol. Ano ito?
Mangga.
Oh, nga lang. Mga idol, merong nang pinggo pala sa ano ba yun, likod ba? Maingay po, pasensya po mga idol ha. Saba. Ano, ito.
Ako may mata.
So mga idol, siguro mga idol, dito lang siguro ang video kasi busog na, wala lang kanin. Yung ano mga idol, manok talagang hindi mo namin to mauubos, madami pa mga idol.
May ulam pa kami mamaya.
May ulam pa yung kami mamaya mga idol, pero hindi na namo i-video po. Ah, mga idol, mga tanghali suro mga idol, gabi ba. Ito mga idol, tira. Ayo. Wala nang video mga idol, ito lang siguro. So, salamat sa inyong panonood mga idol. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye.